So, ayan guys, kagagaling ko lang, 'di ba, sa sa ano sa market. So, grabe katugnaw, parang di talaga mawala-wala ang katugnaw sa katawang lupa ko, Diyos ko. So, wala talaga akong choice, no, kundi nagpapasalamat talaga ako sa Diyos dahil alam nyo, uh, binigyan ako ng pagkakataon na ganito, mag-relax-relax. Kahit may trabaho, pero nakarelax ako ng ganito. Pero hindi ko ito magagawa kapag andito talaga ang aking mga tagabantay. So, thanks na lang talaga sobra kay God dahil um, sa mga ganitong mga ano na meron talagang tawag niya to, um, bakasyon, nagbabakasyon talaga ang aking mga taga tagabantay. So, ako lang dito talaga guys. So, so pagbalik nila, back to normal life na naman tayo. So, ha, hindi na naman tayo mukhang donya. <laughs> So, okay lang din dahil meron naman tayong ano, so okay naman yung amo ko. Diba? Nahiya lang ako naman ganito, ganito kasi alam mo na, yung bahay namin maliit, nandiyan naman yung amo ko sa sala, upo-upo. So, kanina nga pala guys, bumili ako ng tinapay para may kapares man ako sa kape. So, kailangan ko lang ngayon. So, sa isang araw, sa totoo lang, ang kape ko is uh, makaapat ako ng kape. Kaya, yung ako lang yata nakakaubos yun sa ano dyan, thermos, diba? So, mayroon akong tinapay dito na binili. Uh, ayun. Ito, oh. Sarap siya. Tingnan natin, ubusin natin yung pera na binigay ng amo natin. Dahil sabi niya, ubusin, sabi niya sa akin na gastos ko daw yun sa pagong at saka sa mga, sa sarili ko, diba? O, yan. Oh, diba? Sarap. Oh, diba? Pero hindi ko kainin to guys kasi gusto ko lang talagang magkape. Kaya binili ko lang to kasi malayo-layo pa ang Sunday. So, diba? So, ayan. Magkape lang ako kasi sobrang lamig talaga ng aking katawang lupa. Ayan.